Hi guys! Welcome to my channel. Andito na naman tayo sa ating panibagong video, panibagong kaalaman, panibagong tutorial. Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano magbigay ng access sa Google Drive. Paano ba tayo magbigay ng access sa Google Drive? Ang una natin gagawin guys, punta tayo sa ating Google Drive. I-click natin ang ating application na Drive. Tapos i-click ninyo ang itong tatlong dot sa gilid. Ito yung itong picture na ito guys, ipasa natin. Isi-send natin sa iba. I-click niyo yung dot sa gilid. Tapos i-click niyo ang share. Pagkatapos i-allow lang ninyo. Allow drive. Tapos uh, ilagay lang ninyo dyan ang, ang email address ng inyong pagpasahan ng picture or message. Ilagay lang ninyo ang email ad. I-type niyo ang email ad ng inyong pagpasahan ng picture or message. Tapos i-click niyo ang editor. May dalawang pagpilian dyan guys, ay may tatlong pagpilian dyan: viewer, commenter, at editor. Yun. Sa commenter guys, uh, magdagdag lang kayo ng message. Kahit example ito, add a message. Yun. Tapos sa viewer po, uh, mabiview po ng sender yung uh, pinapasa natin. Wala po siyang message, view lang, view, view lang po. At yun, tapos i-click nyo ang send. Yun. Tapos i-click ang share. Are you sending a invitation? I-click are you sure? I-click ang share. At automatic na po yun, na send po yung picture na pinapasa natin sa uh, ibang email gamit ang Drive. Yun. Yun lang po guys, at thank you for watching.